What's up guys? What's up mga ka-Bro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. So, panibagong attack na naman guys. So, simpleng pangulam nating mga Pinoy. Yan. Una-una dito yung nilaga kong talbos ng kamote. Meron tayo dito ilang pirasong hotdog. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Meron pa tayo dito. Hawot. So, meron tayo din noodles. Yan. Labuyo. Mahalang daw ito, sabi. No? Yan. So guys, meron tayong sausawan ng tuyo. Yan, suka na may sisili yan. Mahalang. Tapos aring ating sausawan nitong ating talbos ng kamote. Wala tayong bagoong. So gagamit tayo ng tuyo lang to, tuyo. Wala rin tayong kalamansi. Yan. Yun pa natin. Bali, tatlong sili natin ilalagay. Bago tayo umatak, pray muna tayo mga idol. Lord, thank you for this blessing. Pagsilbing kalakasan ng aming pisikal na katawan sa pangalan ni Jesus. Amen. O, ano pang ginagawa? Attack! Okay guys, maghugas muna ng kamay. Yun. Let's go! Kain tayo mga idol. Simpleng almusal lang re. Yan, bago meron tayo nitong talbos ng kamote. Yan. Oh. Oh. Guys, hawot. Hawot. Medyo mahal ang mga idol itong ating ano to, noodles. Labuyo flavor. Sarap sana to kung bagoong. Wala tayong bagoong eh. Bagoong sausawan pero asa din toyo. Sarap.
Sarap mga idol, sariwa-sariwa. Ah. Sayang yung ulo ng tuyo. Tirahin natin to. Walang tapon to. Yun mga idol, hanggang dito lang yung aking simpleng vlog sa aking pag-attack. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!